Okay, meron tayong i-unbox guys. At saka, meron din tayong i-unwrap from Temu. Unahin tayo natin yung ano, unahin natin yung box. Meron tayong binili from Amazon kasi nasira na yung ano natin, um, power bank. Sana maganda ito. At saka ito'y naka-sale na. Ano siya, um, less than thirty-three percent.
From
Kasi yung power bank natin is nasira na. I have this one.
Oh, I bought that one.
You bought this one?
There's a white and black one?
No.
Oh, never mind.
I have this. Dahan-dahanin natin kasi baka mabasag.
You bought that
Oh. Egg tray. Bumili ako ng tatlo nito.
Like the
twelve, two dozen each yung makasya dito. So, tatlo yung kinuha ko.
Oh.
Ito, tatlo siya guys. Ito yung sa, para sa plant.
I just get the whole thing all the brown and black.
I think nakita niyo siguro to guys. Ito siya. Ay, basta ito para sa plant yata.
Probably thirty bucks.
Ipakita ko sa inyo ha kung paano to gagamitin. At saka ito din para sa ano, pangdilig.
That's the one you bought?
Pangdilig ito. Pakita ko rin to sa inyo kung paano natin to gagamitin. Pangdilig to siya guys. Yan. Ay, ito. Ito yung nagustuhan ko kasi mas mura siya.
Ah! Ito din, pangdilig din siya. Ito, lalag-, lagyan ng tubig. Look, Jay!
Oh, what's that?
You put water and then you can, s-, like a sprayer.
For the plants?
Yeah.
Oh, nice.
Ah!
Oh, that's nice. I noticed that.
Tingnan nyo, guys. Gagamitin natin to. Everything is for plants.
Okay, so this
Ito.
this will all that's the water.
Pakita ko sa inyo kung magamit ko na ito, ha? Ito yung nagustuhan ko.
Back for a reason.
Kasi ano talaga siya, oh.
But I almost forgot to do.
Maganda yung quality ng ano niya, ng bottle. Di ko alam kung paano to gamitin.
And I went in there like before, so I can't get rid
Ganon yata siya, ganon. Then spray.
<laughs> You can't.
Shh. Okay guys, this is it for today. Pakita ko sa inyo guys kung gamitin na natin ito para makita nyo kung ano yung in-order ko sa Temu at ito ay gagamitin ko. I-transfer na natin yung mga eggs natin dito. Ito siya guys. Transfer natin siya.
<laughs> Ito yung lalagyan natin. So, i-transfer natin siya dito para mas maganda. Transferring the eggs. Hala, ka-cute niya. Cute siya, guys.